Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa bagay mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga bagay na pwede mong gawin para maging available na palagi ang lalaki sa'yo. At kung handa na, kailangan na po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin para maging available na palagi ang lalaki sa'yo is huwag maging toxic. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang lalaking mahal mo ay palaging maging available sa'yo, sapagkat ka-inspired kung palagi kang toxic ay siguradong siya mismo ang magdedesisyon na huwag maging available sa'yo at baka iwasan ka pa niya at sadyain niya palagi na hindi ka kausapin o makita. Alam niyo mga ka-inspired, sa isang relasyon, kapag ang isang lalaki ay talagang natotoxican sa babae, iiwas at iiwas talaga yan. Sapagkat ang mga kalakihan ay talagang marami lang iniisip at iniintindi. Dadagdag ka pa. At ayaw ng mga lalaki ng toxic sa isang relasyon tulad ng mga babae. Alam niyo mga ka-inspired, kung hindi ka magiging toxic, ang lalaki mismo ang mangungulit sa'yo. Lalong-lalo na kapag ka, imbis na katoksikan ay kaligayahan ang ibinibigay mo sa kanya. Kaya naman ka-inspired sa mga kababaihan dyan, sa boyfriend nyo, sa mister nyo, ay laging kaligayahan, katuwaan, at kagaanan ng dibdib at peace of mind ng isip ang ibigay nyo, hindi yung katoksikan. Alam nyo mga ka-inspired, yan ang unang sikreto eh. Para mas lalo kang mahalin. Para lagi siyang maging needy sa'yo, lagi siyang magparamdam, lagi kang bigyan ng oras, lagi maging available at siya palagi ang maghabol sa'yo. Dapat siyang maging maligaya sa'yo. Huwag kang maging toxic sa kanya bago pa mahuli ang lahat. Tandaan mo, kapag hindi ka tumigil sa pagiging toxic mo, iiwanan ka niyan o makikipaghiwalay yan, o baka i-ghost ka na lang, o hindi na magparamdam sa'yo, ipagpalit ka't baka lokohin ka sapagkat ganyan ka. Ka-inspired, lagi niyong tatandaan na mga toxic na babae, yan yung mga nabibigo sa bandang huli. Kaya kung gusto mo na magtagumpay at mas lalo kanyang mahalin at laging mabaliw sa'yo, ka-inspired ang isang lalaki, ay dapat hindi mo tinotoxic. Yan ang unang sikreto upang ang lalaki laging maging available sa'yo at mas lalo kanyang mahalin, ka-inspired. Pangalawa, pwede mong gawin ka-inspired para maging available palagi lalaki sa'yo is mangakit sa kanya minsan. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam mo, mga ka-inspired, yan ang pangalawa eh, na sikreto upang ang lalaki ay laging maging available sa'yo, sapagkat totoo yan dahil ang lalaki, lalaki. Subukan mo para malaman mo ang totoo na ganyan nga ang totoo, na pag ang lalaki paminsan-minsan inaakit mo, lalo na pag madalas, boyfriend mo naman yan eh, o asawa mo naman yan. Akitin mo siya bago pa siya maakit ng iba. Kunin mo lagi ang atensyon at ang talagang mga ka-inspired.
pansin niya. Sa bagay na yan, dapat matuto ka. Huwag kang laging mahiya. Huwag kang laging matakot. Pero dapat sapat lang. Dapat mamaster mo kung paanong akitin palagi ang boyfriend mo o mister mo. Sapagkat siya sa mga talaga namang ka-inspired, sikreto ng mga magagaling na babae, matatagumpay na relasyon, sapagkat sila ay marunong mang-akit ng partner nila. Ngayon yung lalaki, laging sila lang ang minamahal at pinapakitaan ka-inspired ng romansa at talagang pag-ibig. Ganyan yan. Yung ibang babae kasi, puro na lang hiya, puro na lang ka-inspired pa bebe, hindi naman marunong mang-akit sa boyfriend, hindi man marunong mang-akit sa mister, hindi man alam kung paano ang gagawin, kung paano kukunin ng pansin at atensyon ng lalaki. Dapat matuto ka sa bagay na yan sapagkat mahalaga yan. Lagi mong tatandaan na malaki ang talaga mang kompetisyon sa paligid. Laging merong kompetisyon. Maraming babae sa mundo. Marami siyang nakikita. Marami siyang nakakasama. Marami siyang nakikilala. Marami siyang nakakatinginan. Marami siyang nakakadikitan. Marami siyang bagong dumarating sa buhay niya. Dapat ka-inspired, marunong ka mang-akit sa partner mo lalaki upang di siya maagaw ng iba, upang sa'yo lang siya, upang sa'yo lang ang pansin niya, at upang sa'yo lang siya mabaliw. Di siya matukso sa iba. Ikaw lang ang mahalin niya. Matuto ka sa bagay na yan ka-inspired. Akitin mo ang boyfriend mo. Lalong-lalo kapag asawa mo na yan. Sapagkat mahalaga yan. Makuha mo laging atensyon ng lalaki. Napakahalaga ng atensyon ng lalaki ay sa'yo lang at ikaw lang palagi ang iniisip niya. Sapagkat kapag hindi mo nagagawa ang bagay na yan, sa kung paanong nagdadahilan ka na lang, ka-inspired, darating ang araw, maaari siyang maagaw ng iba, o maaari siyang mawala sa'yo, o maaaring matapos kayo. Dapat marunong ka sa bagay na yan sapagkat hindi magiging bigo ang pag-ibig mo kung mamamaster mo yan. Akitin mo siya kahit paminsan-minsan, ka-inspired. Pangatlong pwede mong gawin ka-inspired para maging available pal- palagi o madalas ang lalaki sa'yo is huwag maging available palagi. Yung pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit ang lalaki hindi nagiging available sa'yo? Sapagkat ikaw naman palagi ang laging available sa kanya. Paano siya magkakaroon ng pagkakataon na siya lagi ang maging available sa'yo kung nagbibigay ka ng sobrang oras at pansin sa kanya? Yung iba sa inyo na in love lang, sumobra lang ang pagmamahal, lagi ka nang nagpaparamdam sa lalaking mahal mo. Sabi ng iba ka-inspired, gano'n naman talaga kapag nagmamahal, di ba? Gano'n naman talaga kapag umiibig, kapag sabihin natin masarap kasi sa pakiramdam na laging naglalambing, nagpaparamdam sa boyfriend o mister sapagkat kami ay nagmamahal. Oo nga, pero dapat binabalanse mo yan. Dapat sapat lang ang pag-ibig na pinapakita mo. Dahil kung hindi mo gagawin yan, ibubuhos mo ang lahat, darating ang araw baka pagsawaan ka niya, manlamig sa'yo, maboring sa'yo, dahil doon ang lalaki maaaring matukso sa iba, magkamalit magkasala sa'yo. Sapagkat akala niya, ay talaga namang yun ang totoo at sinasabi ng damdamin niya na wala ka na masyadong halaga. Ka-inspired, dapat palaging iniibig at minamahal ka ng boyfriend mo. Huwag kang laging magparamdam upang palaging isipin ka niya. Palagi kong sinasabi sa inyo, dapat makuha mo palagi ang isip ng lalaki. Sapagkat kami ay mga logical, utak, at talaga mang ka-inspired psychology na ang lalaki pag palagi ang iniisip, ay palagi ka niyang minamahal. Sapagkat ang lalaki, nature namin na kami ay naghahabol sa mga taong mas mahalaga pa kaysa sa amin. Nature namin ka-inspire na kami ay naghahabol sa isang babae na palagi naming iniisip, palagi naming naaalala, palagi naming talagang pumapasok sa utak namin. Paano kanya palaging maiisip kung palagi kang available sa kanya? Dapat ka-inspired hindi ka laging available. Dapat nagpapaka-busy ka. Dapat may mga ginagawa ka sa buhay mo. Dapat minsan ka lang magparamdam. Dapat hindi ka palagi nagchat-chat o nagme-message. Hindi kayo dapat lagi nagkikita. Hindi kayo dapat lagi nag-uusap. Hindi ka mabilis mag-reply. At talaga namang hindi laging nakukuha ang atensyon mo upang ang lalaki ang siyang laging maghabol sa'yo. Laging maghabol ng an- atensyon mo. Laging maghabol ng oras mo. Siya'y lagi ang maging available sa'yo sapagkat hahanapin ka niya. Sapagkat palagi ka niyang maiisip ka-inspire. Pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired para maging available palagi lalaki sa'yo is mag-self-improve. Yung pang-apat ka-inspired. Alam niyo, mga ka-inspired, kailangan mong gawin yan. Dahil kung hindi mo gagawin yan, sigurado ang lalaki ay maaaring baka siya ay maging available sa iba imbis sa'yo. Bakit? Sapagkat maraming babae sa mundo, hindi lang naman ikaw. Kung magpapabaya ka sa sarili mo at magiging losyang ka, bababa ang value o halaga mo sa paningin at utak niya. Bababa rin ang pagmamahal ng puso niya para sa'yo. Sapagkat ganyan yan eh. Bago sa damdamin, sa isipan muna. At kung ano ang nakikita ng kanyang mga mata. Ang mga mata ng lalaki kay inspired ng mga visual creature. Talaga naman kapag ka ikaw ay nagiging losyang na sa kanyang mga mata, malamang sa malamang bumaba ang halaga mo sa kanya. At kapag bumaba ang halaga mo sa kanya, maaari siyang tumingin sa iba. Maaari siyang maakit sa iba. Maaari siyang mabitag ng tukso. Maaari siyang ka-inspire talaga namang makagawa ng kasalanan. Kaya gawin mo ang responsibilidad mo. Palagi kang mag-ayos. Palagi kang magpaganda. Ayusin mo ang sarili mo. Ayusin mo ang katawan mo. Gandahan mo palagi ang forma mo. Palagi kang maging mabango. Gawin mong kaakit-akit ang itsura mo. Mag-self-improve ka. Huwag kang maging tamad. Huwag kang maging batugan. Huwag kang puro dahilan. Kumilos ka. Magpapawis ka. Gawin mo ang lahat ng mga kaya mo, mag-aral ka. Talaga mang magpaganda ka. Gawin mong attractive ang sarili mo upang ang boyfriend mo o mister mo ay laging maakit sa'yo at ang partner mo ay laging maging available sa'yo, ka-inspire. Panlimang sikreto pwede mong gawin ka-inspired para maging available palagi lalaki sa'yo is huwag siyang masyadong pansinin. Yan panlima ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit ang isang lalaki laging available sa'yo, sa iba sa inyo, sapagkat yung iba sa inyo ay hindi man lagi nagpapapansin. Kung bakit ang lalaki nababaliw lalo sa babae, sapagkat yung babae hindi masyado nagpapansin at kulang sa pagbibigay ng validation, di lagi naghahabol, di lagi nagpapakita ng sobrang pagmamahal, kaya tumulad ka sa ibang babae na sapat lang kung magmahal. Ikaw na babae ka, palagi kang nagmamahal ng sobra, palagi kang nagdadahilan na ganyan talaga ang pag-ibig at ganyan ka. Eh bakit? Hindi ka ba natuto sa dati mong pagkakamali, sa pagkakamali ng ibang babaeng nababalitaan mo na kung sino ang nagmamahal ng lubos, na kung sino ang nagmamahal ng sobra, yun ang nasasaktan at umiiyak at iniiwan at nabibigo sa huli. Kaya ka-inspired, maging practical na. Gawin mo ang dapat. Dapat sapat lang kung magmahal. Dapat wag sobra upang ang lalaki ay laging siya ang mabaliw sa'yo. Maghabol, mag-isip at maghanap sa'yo. Laging mahalin ka niya ng totoo. Di siya maakit sa iba, lagi siyang may challenge at mystery sa'yo. Palagi ka niyang mahalin, ka-inspired. Pang-anim na pwede mong gawin ka-inspired para maging available palagi na lalaki sa'yo is maging busy palagi, pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, dapat talaga meron kang ginagawa sa buhay mo. Huwag kang maging tambay, huwag kang maging palasa. Huwag lagi nakatunganga, huwag lagi naka, talagang ka-inspired, tatamad-tamad. Dapat kumikilos ka. Dapat may ginagawa ka. Naghahanap ka dapat ang pinagkakabalahan mo. Dapat meron kang oras para sa ibang bagay. Sapagkat kung hindi mo gagawin yan, yung buong oras mo o karamihan ng oras mo, ibibigay mo sa kanya. Kakahintay sa kanya, kaka-invest sa kanya, kaka-call sa kanya, kaka-message sa kanya, ikaw ang mababaliw sa kanya. Ikaw ang laging magiging available sa kanya. Ikaw ang laging magtatampo, mga away magiging toxic sa kanya. Pero kung magpapakabisi ka, mababaligtad ang sitwasyon. Hindi ka na magiging toxic, hindi mo maibubuhusan lahat, di ka laging available sapagkat nabibisi ka. Ang lalaki, ang siyang laging mababaliw sa'yo sapagkat iisipin ka niya. Hahanapin niya ang atensyon mo. Talagang magkukulang siya sa oras mo. Hindi para sa kanya kulang, pero ikaw dapat sapat lang, hindi ka rin dapat nagkukulang sa oras mo. Huwag sobra pero huwag din kulang para wala siyang masabi, wala siyang masumbat sa'yo. Lagi mong tatandaan sa buhay na ito, dapat balancing lahat ng bagay. Hindi ka dapat nagkukulang, hindi ka dapat sumusobra. Kapag na-master mo ang bagay na yan, sigurado ka, expert, magtatagumpay ka sa karamihan ng bagay sa mundo. At ang sikreto upang mabalanse mong lahat ay nasa sayo. Saan? Sa loob mo. Saan? Sa isip mo. Bago sa puso mo. Kaya ayusin mo ang mindset mo. Yan ang sikreto. Ayusin mo ang mindset mo. Dapat lagi mong isipin na kapag nagmamahal, dapat sapat lang. At di laging binubuhusan lahat, magpakabisi ka upang lalaki ka-inspired ay laging maging available sa'yo. Magbigay ng maraming oras sa'yo. Gustuhin palaging makausap ka. Hinahanap-hanap ka niya, nababaliw sa'yo. Ganyan, hindi laging ikaw ang unang nagpaparamdam. Ikaw lagi ang nagpapa, naghahabol at ikaw lagi ang taga-inspired, naghihintay ng message niya. Dapat siya lagi ang maging available sa'yo. Mas maganda yon sapagkat siya ang lalaki. At magiging okay ang inyong relasyon kung ganyan ka. Huwag puro lalaki, huwag puro relasyon, huwag puro pag-ibig, huwag puro kalandian, huwag puro kalambingan, huwag puro sabihin natin kay inspired, huwag puro love life. Magpakabisi ka sa karir mo. Ayusin mo ang buhay mo. Ayusin mo ang karir mo. Ayusin mo ang sarili mo. Ayusin mo ang trabaho mo at ang lalaki. Nandyan lang yan sa tabi mo. Sumusuporta at naghahabol sa'yo. Available palagi sa'yo. Naghihintay at nagmamahal sa'yo. Mababaliw sa'yo, ka-inspire.
Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa ibang tao sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe, ay mga ka-inspired, click nyo po yung subscribe, click nyo na po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong i-upload dito sa YouTube. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage lang po sa aking Facebook, yung profile picture ko, search nyo ako sa F B or sa Messenger at message nyo ako, ako mismo magre-reply sa kwento ninyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!